Ha? Oh, ano na naman yun? May reklamo na naman kayo. Problema. Idudulog. O utang. Ano? Kabit. Ay, nako. Pero anyway, ginusto ko naman tong trabahong to kaya, ay, kung hindi niyo pala ako nakikilala, ako po ay si Chrissy Achino. Uh, mukha lang Ninong Ry na may pagkamalupiton na pag ginanon eh medyo John Lapus. But ako talaga, I'm so... <laughs> Okay, hindi tayo magki-Chrissy Achino ngayon. Ako po ang inyong lingkod, laging ikaw una, Kags Chino. And ngayong araw na to ay meron tayong mga babasahing letters. Pero bago ang lahat, ano ba ang mga meron ngayong linggong ito? I just like to congratulate ang aking mga classmates sa inuman, ang mga winners ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition na sila Mika Salamanca and Brent Manalo! Woo! Ayan, mga ano natin yan, mga classmates. Kasi yung mga kasama namin palagi uminom sa bar, tinatawag namin mga classmates. Ah, alam mo, sobrang deserve nila kasi ang tagal na rin ni Mika na parang she went vlogging and then pumasok siya sa Sparkle. So parang alam mo, it's really God's perfect timing eh, na sometimes hindi pa talaga hinog yung mga talent mo or yung mga ginagawa mo. But now, look where she is right now, 'di ba? Sobrang deserve, pati si Brent. And sobrang dami mga housemates doon na friends din natin like Esnyr, si Kla, si Will, yan, mga nakasama natin for G M A and A B S. So congratulations A B S C B N and G M A for a job well done. Ang gusto ko lang po eh sana sa next season, ipasok niyo na po ako. Wow! Diba? So, okay. Ang pinakagagawin talaga natin ngayon, eh, bilang kags ng bayan, eh, magbasa ng mga reklamo, ng mga confessions, ng mga hinaing, o ano ba? Kailangan nyo ba ng payo? So, ah, Tanod! I, ano nga, akin na nga. Tingnan natin. Ano, ano to? Okay, sige. Dahil work na tayo ngayon, ha. Hmm. Ito ay isa sa mga sulat ng ating mga chinstituents. Okay? Nagsimula ang whole face ko noong fourteen pa lang ako. I just turned eighteen this year, so four years ago. Napa-throwback lang ako sa mga kaganapan ko nitong teenage days ko, lalo nitong post-pandemic. I lost my virginity at twelve.
Panalo sa Bingo Plus, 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 Plus. Panalo anytime, maglaro anywhere sa Bingo Plus, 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 Plus.
Turning thirteen na rin ako noon. Nagkaroon ako ng boyfriend na twenty-four years old that time. twelve years agwat nyo? <laughs> May judgment. twelve years agwat nyo? So young and naive na ang dali kong nauto. Oh well, twelve ka lang eh. Actually, hindi consensual sex ang nangyari. Hindi ko alam kung bakit hindi ako nakapalag, hindi ako nakasigaw, at hindi ako nakatanggi. Natulala na lang ako and the next thing I remember, naglalakad ako sa Tayuman pauwi sa amin. Dahil naniniwala pa ako noon na kapag naka-virgin sa'yo, eh yun na yung pakakasalan mo. Usually yan yung mga ideal pa kasi, bata ka pa eh. So yun yung mga na-impart sa'yo na, na ideals na ito yung, di ba? Pagka naka-virgin sa'yo, yun na yung papakasalan mo eh. Naging boyfriend ko pa yung guy. Until nalaman nila mama na sabihan ng kung ano-anong salita. Natakot pa ako na baka mabuntis ako. Tapos pandemic came. Minomolestya ako ng stepfather ko. Kada umaga, nagigising ako na may lumalamas ng boobs ko. O di kaya, tinatalsikan ako ng sperm sa muka o sa bibig. Tinututukan pa niya ako ng kutsilyo para mapapayag. Sabi pa niya, ano pa inaarte-arte mo eh wala ka namang iniingatan. Ay, ate, ang sese ko kanina, ba't naman ganito yung sulat mo? Sa magtatanong kung saan ang biological dad ko, namatay siya months before my elementary graduation. Eventually, nahuli ni mama ang kinakasama niya na nagmamasturbate sa harapan ko. Pinakulong siya pero two years lang ang tinagal niya sa loob. Ang sakit ng mga salitang natanggap ko, kesyo inakit ko raw, malandi ako, ganito, ganyan. I had two boyfriends noong two thousand twenty-one. Pareho nila akong nakasex. Kasi wala naman akong iniingatan. 'Diba? Kaso yung huli eh nag-cheat sa akin. Kaya natakot ako sa commitment until na-discover ko ang Omegle at Telegram. December twenty twenty-one, nung may una akong na-meet sa Omegle. Tapos, pina- ay, yung Omegle pala, ito yung mga chats, di ba? Uso yun ng mga video calls. Hindi siya video calls, eh. Live, live video yun eh, na app. Tapos, pinapagawa niya ako ng Telegram account para doon daw kami mag-usap. So, alam niyo naman, for us professionals, ang Telegram, eh, diyan kami nagsisend ng mga high-res photos and videos. Pero sa mga walang magawa, alam niyo na kung ano nangyayari doon. fourteen pa lang ako noon, pero di ko sinasabi ang totoong edad ko. May nangyari sa amin kasi dinala niya ako sa Miyako Hotel malapit sa Monumento. Tapos the same day, na-discover ko ang pagiging pawok, content selling. Ayun, naging live show girl ako, pero di ko pinapakita ang mukha ko. Dalawang beses lang ako nagpawok. Yung isa sabi ko seventeen years old na ako. Yung isa naman, sabi ko twenty-one na ako at nursing student. May mga times rin na hinahanap-hanap ko ang sex. Hindi lang dahil sa pleasure. Ang saya ko kapag hinahalikan ako. Niyayakap at sinasamba ang buong katawan ko. Tinigil ko ang pagiging pawok pero naging meet and fuck, one night stand at fubu naman. Nagtuloy-tuloy lang yon. Kung sino-sino at kung saan-saan. I want to feel desired, to feel wanted, kahit na hindi na love eh. Basta ba may magsabi sa akin na maganda ako, na masarap ako. Kahit hindi na kamahal-mahal, basta masarap ikama. Hinahanap ko yung validation na yon sa lahat ng lalaking nakasex ko. Pakiramdam ko, dominant ako. Tipong my body, my rules ang peg. Pero hindi pala. I don't have power over any man. My thirst for validation and care ate me. At ngayong eighteen na ako, ang sakit isipin na mas maraming beses akong kinama kaysa binigyan ng bulaklak. Mas maraming huwag kang hihinto, ituloy mo lang, kaysa I love you. Lahat ng nakasex ko, wala na akong communication. Ni minsan, hindi ko na sila nakausap ulit, nakasalubong, o nakita man lang. Sa paghahanap ko ng validation, binaboy ko na pala ang sarili ko. At ngayon, paano pa ako aangat kung literal akong kalapati na mababa ang lipad? P S. What made me end my whole phase? I met my boyfriend in twenty twenty-two when I was fifteen. Until now, kami pa rin. At nagsisisi ako kasi sa sobrang bait, mapagmahal, understanding at caring niya sa akin, hindi ko maibibigay ang best wedding gift, virginity. Ha, grabe, ang bigat naman ito. Pero you know what? Yung comment ko sa kanya,
Ang daling mag-cash in, maglaro at withdraw. Kaya sumama na, na, na. Tara na't mag-bingo. Plus, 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 plus. Maraming games kaya plus, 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 plus. Panalo sa bingo. Plus, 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 plus. Panalo anytime, maglaro anywhere sa Bingo Plus, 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 plus.
Nung unang beses ko pa lang na nabasa to, up until the end, it's really about her being idealistic eh. Ano yan eh, minsan kasi sa mga sagrado o katoliko like me, di ba? Ako, we were born and raised to be uh, Catholics, to, to follow the teachings. Ganun ang mentality nila eh, na dapat you don't ano, do premarital sex. Pero grabe ang bigat nito. Yung nangyayari sa kanya is ano talaga eh, it's really trauma. I'm not in a position to tell you kung ano yung napagdaanan mo. Dahil hindi naman ako isang professional, hindi rin ako nag-aral ng psych. Pero I know and I understand na it's part of the trauma. Ang dami niyang pinagdaanan. Imaginein mo, gusto lang naman niya, mapusok kasi mga bata eh. Gusto niya lang naman ng isang pagmamahal from a significant other na ang feeling niya eh, eto na to. Pero may mga nabigay siyang hindi na pan dapat ibinigay. Tapos here comes the the stepdad na inalipusta, ay, anong tawag doon? Na minaltrato siya. It's childhood sexual abuse. Diba? Hanapin natin. Childhood sexual abuse. It's an adult sexual behavior that seeks love through sex as a way of regaining control or healing. So, because of the trauma that you've experienced at gusto mong i-correct siya, you repeat it eh. So, repetitive yung nangyayari sa'yo because you are hoping na sa susunod, yung pangalawa, okay na. Pero hindi eh. Yung pangatlo, okay na sana, pero hindi eh. Tapos may mga nangyayari pa inside your home na dapat you feel the safest, diba? And then, andyan pa yung mommy mo na imbis na dapat yung number one support group mo, eh, may mga sinasabi din sa'yo. So, it's really hoping to gain mastery, clo- closure, or rewrite the outcome. So, tama nga. So, for me, ito yung mga, um, kumbaga, tinatawag nilang psychological concepts. Kasi for me to be able to give you pieces of advice, kailangan natin intindihin what's going on eh. What's happening sa'yo. Diba? And ano ba nangyayari sa, sa paligid mo? Bakit ganito yung kinahinatnan mo? Diba? Kayo, mga tanod. Mga tanod!
Okay, para medyo lumight naman ang mood natin. Oh, may, may comment ka ba? Ito si, ano, Tanod.
Kags, hello po.
Oh, Tanod. Yes.
Pwede po mag-share?
Oh, share. Oh, sige, go.
Ayan. So, yung ating chinstituent, grabe tong first episode na to, Kags.
Oo, eh, mabigat. Correct.
Pang number one agad ah.
Oo. Hindi ba,
Top spot sa Spotify to ah.
hindi ba nila alam na komedyante ako?
Ayun na nga. So eto, ano lang, ah, grabe yung na-feel ko nung time na, yung instead na pakinggan siya ng pamilya niya, 'di ba?
Oo.
Nung mom niya.
Sakit yon.
Ang sakit nun. Gusto ko lang i-echo yung sinabi mo kanina. Na yung mom niya, instead na siya yung protektahan, parang mas binlame pa sa kanya yung nangyari.
Mm-mm. Correct.
'Di ba? Parang as a Filipino, family-oriented tayo eh. Tapos dapat sila-sila yung nagtutulungan. So,
Pero as a Filipino, may toxic family culture tayo.
yun din.
Oo.
Yun din. Kaya ngayon ang gulo na, parang ayoko na ituloy yung sasabihin ko, Kags.
<laughs> Hindi, sige, i-share mo, Tanod.
<laughs> Oo.
Maglaro sa Bingo Plus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. Bingo Plus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Visit pagcor dot p h slash regulatory or email keep it fun at pagcor dot p h. Game responsibly. Keep it fun.
So yun, parang nakikisympathize ako with her. Na instead na siya yung tinulungan, bakit mas pinagtanggol pa yung isa? Tapos, two years lang nakalaya.
Correct.
Grabe, di ba? Yung, yung trauma na binanggit mo din, na pinagdaanan nitong ating chinstituent.
Mm-mm.
Medyo, actually hindi medyo, malala talaga.
Malala, malala.
Sa murang edad, di ba, ganun yung pinagdaanan niya. Nakwento niya eh, na parang she was able to paint a picture with the words that she said sa letter na sinend sa'yo.
Yeah.
So, I suggest, yun nga, hindi tayo expert, nabanggit mo din kanina, pero I highly suggest to seek help from a therapist.
Mm-mm. Yeah, from a medical professional.
Yes, from an expert.
Yes.
Yun talaga ang kailangang gawin nitong ating chinstituent. Tapos, eighteen lang siya, tama ba, Kags?
Ngayon, kaka-eighteen niya lang.
Ayun nga, di ba, Kags? eighteen lang siya.
Mm-mm.
Pero, grabe yung na-realize niya agad na kaya na-end niya tong hoe phase niya dahil nga, na-meet niya na yung kanyang long-time boyfriend.
Correct.
So, yung hindi na ibigay sa kanya ni mother, gusto nating ibigay sa kanya as her chinstituents na Nakakatuwa na nakita niya or naseek niya yung validation sa kanyang current boyfriend.
Mm-mm.
That's why she ended up her whole face. So yun, ah, sana makilala natin siya, Kags. Pwede ka bang gumawa ng paraan para mayakap natin tong ating letter sender?
Oo. Pwede natin, pwede ka mag-message siya if, if you're listening sa ating chinstituent na yan. You can just message me and sabi mo, ako po yung F one nyo. Ako po yung episode one nyo na ginulo yung episode one nyo.
Tomo.
Diba? But you know, uh, thank you, Tanod. May sasabihin ka pa?
Ayan!
Ayan. Oh, may huli ka na doon. Doon ka na. Okay, thank you so much. Oh, ito si Tanod. Ito. Oh, ka, ano, may mga nahuli bang drugs?
Kags! Kags, ang lupit naman ng ano, letter sender mo.
Oo.
Ako, ang masasabi ko diyan kay ate girl, ano, ang unahin niya talagang matutunan aralin ay self-respect. Kasi sa lahat ng mga nangyari sa kanya, very traumatizing, yan, sabi nga ni Tanod, ni Tanod one.
Oo, kasi Tanod two ka na eh.
Uh, ako na si Tanod two eh. Sabi ni Tanod one, seek help, uh, get a therapy. Kaso nga, hindi, hindi natin masabi kung kaya niya ba, afford ba ni ate girl.
Yeah.
Siguro kailangan niya talagang mag, ano, ang matutunan niyang gawin ay self-respect talaga. Ang hanapin niya, para kasing sa end ng letter niya, ang inisip pa rin niya yung boyfriend niya ngayon na hindi niya mabibigay ay virginity niya sa sobrang bait ng boyfriend niya.
Mm.
Parang lagi niyang inuuna ibang tao. Parang gusto ko sana isipin niya at unahin niya ay sarili niya.
Correct. Thank you so much, Tanod two. Alam mo, makabuluhan yung mga binigay ng mga tanod natin, ha. But, to make this story light, kahit hindi naman talaga siya light, no? We, we can look at the brighter side, eh. Diba? The brighter side is, kahit na ganun yung mga pinagdaanan mo sa buhay, binigyan ka ng relationship that you can start with na matino, na malayo doon sa mga nauna mo. So, sometimes we just use these, um, experiences as a guide. Pero hindi kesyo may mga mali kang ginawa noon, eh mali na rin yung mga susunod mong gagawin. You can start and begin again. And you can start over, diba? So, the word here is healing. Healing should start from yourself, diba? No one can help you but yourself. Even though, sabi namin, kailangan mo mag-seek ng advice ng mga experts, but healing will begin and will start from yourself. So, okay. Kung meron kayong mga gustong padalang mga reklamo, suggestions, payo, confessions, o kahit ano pa, dahil public servant tayo, ipadala nyo lang sa ating mga socials na makikita nyo sa inyong harapan. Pero kung nakikinig kayo, follow nyo lang kami sa Kags Help. At muli, ito po ang inyong lingkod. Lingkod, ha? L I U, ha? Lingkod. Kags Chino. Okay na. Kasi marami pa akong gagawin eh.
Panalo sa Bingo Plus, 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 plus. Panalo anytime, maglaro anywhere sa Bingo Plus, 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 plus. Ang daling mag-cash in, maglaro at withdraw. Kaya sumama na, na, na. Tara na't mag-bingo. Plus, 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 plus. Maraming games kaya plus, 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 plus. Panalo sa Bingo Plus, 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 plus. Panalo anytime, maglaro anywhere sa Bingo Plus, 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 plus.
Maglaro sa BingoPlus app para tuloy-tuloy ang premyo at saya. At malay mo mapanalunan mo pa ang jackpot prize sa first online live stream bingo sa Pinas. BingoPlus, bingo sa saya plus sa panalo. Gaming for twenty-one years old and above only. Visit pagcor dot p h slash regulatory or email keep it fun at pagcor dot p h. Game responsibly. Keep it fun.